Ayan mga idol. Itik ng amo ko dito sa Saudi Arabia. Dito ko nangunguha ng itlog. Libre sa itlog ng itik. Ayan. Dito lang ito sa farm. Magandang umaga. May bunga na yung mga tamar mga idol. Ayan o. May pabo rin naman dito mga idol. Pabo. Turkey. Para makita niyo ang turkey dito, dumami na. Ayan. Dati konti lang ito mga idol. Taos. Meron naman taos dito mga idol. Tawag nila taos. Ewan ko kung anong tawag sa atin yan mga idol. Peacock ba? Peacock? Ayan o. Ayan. Dati tatlo lang to. So ngayon dumami na. Doon, ayan o. Ayan. Thank you for watching. Bye bye.